Tara, sulyapan natin sila doon. So ito na yung Barangay Kaingin. Ayan, Barangay Kaingin. At itong kabila na ito ay Bigaa na sa boundary. So ito yung ating service. Luma yan pero malaki na itutulong yan para sa akin. So ito yung pinakang ilog ng boundary ng Cabuyao at ng Santa Rosa. So itong tulay lang na to. So nakapunta na nga ako sa ilalim nito. Ayan, napasyalan na natin yan. Ayan ang mga bisikleta ng mga rangers. At dito, andito sila sa kabila, puntahan natin. So ayan, tawid tayo. So sulyap tayo dito sa kabila. Ah, nandito mga River Rangers. Ayan ah. Oy, shout out. Oy, shout out. <laughs> Ayan sila, mapay. Maingin ta kasi linis na. Oh. Kita ninyo, dati dito tambak ang basura. Ayan oh. Ayan sila. Nililinis sila. Sila River Rangers Santa Rosa. Ayan. Oh, ano yung pag ano, isda? <laughs> Binalik nila yung isda sa ano, sa tubig. So para dumami at mabuhay uli. So ibig sabihin, nabubuhay pa yung mga isda dito. Ayan ang mga River Rangers. Oh, di ba? Ayan, napakalinis na ng ilog natin. At yung mga bangka, nakikita ninyo nakakapasok na sila dito. Dati hindi yan nakakapasok dito eh, dahil nga puro water lily. So dahil sa kanila, ayun oh, sinako na nila yung ano, ayan, si Kuya Rom. Okay, alright, nasilip na natin. At ayan nga, Barangay Kaingin at Bigaa. Okay, let's go. Punta na tayo sa ating destinasyon, Cabuyao at saka Marikita pala. Marikita ang destinasyon natin ngayon. Sinilip ko lang yung mga River Rangers at matagal ko na rin hindi sila na naiko-content. Shout out po sa mga taga Barangay Kaingin at syempre shout out din sa mga taga Bigaa. Okay. Ayan, si Kanepo nandito na kasama Vlog TV. Okay. Ayan, nag-start lang ako ng aking service. Shout out sa mga nagtitinda ng isda dito. Ayan, yung mga nagtitinda ng isda dito. So may mga talakitok sila. Shout out kuya. Okay, ayan ang mga isda nila. Dito na kayo bumili, maraming tilapia dito. Oh, ayan, di ba? May anong isda nga ito kuya? Yung ano?
Kanduli po.
Kanduli at yan ang tilapia. So punta na kayo dito. Dito madami po dito isda. May bangus, oh, di ba?
Mura lang po ang kanduli ay 40, 50, 80, 100 po bangus.
Oh. Ayun. Sa hapon nandito kayo na.
Magkatapon po sir.
Ay, mamaya kami ano, didil.
Ano po yung vlogger?
Oh, sa Kanepo, Kanepo. Dati kasama Vlog TV, dalawang channel ko.
Pwede po.
Pag ano po, mamaya magde-deliver pa po ako.
Ah, sige po.
I-promote ko lang yun yung tinda. <laughs>
Ano ba?
So, ayan, nandito na tayo sa Cabuyao. So, napakabilis ano, kani-kanina lang nagsasalita tayo sa taas. Oh, shout out sa mga taga rito. Ayan. Sa gasolinahan na to. Ayan, shout out sa Renz. Okay. <laughs> Shout out. Oh, ayan, alright. Dire-diretso na tayo. Diretso na tayo ng ano to? Southville 1, destination natin. Okay. Ayan oh. Madadaanan natin dito yung mga kababayan natin na mga naglilinis ng kalsada. So napakasisipag nila talaga. At dito niya makikita na parang araw-araw nililinis talaga nila yung lugar na ito. Okay. Ito ay Bigaa, mga kasama nation, mga kanegosyo. Shout out sa lahat madadaanan natin dito. Isa sa paborito ko din lugar na puntahan lagi itong ano, Cabuyao. Kasi marami kaming customer dito. Dito rin ako nagsimula sa bayan na ito. Shout out sa mga kapwa natin deliveries. Okay, ayan, mga repacking ng mga mani at peanut butter. O, ayan, lahat na ng mga kanegosyo natin, shout out. Di ba? Ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga kanegosyo. Pupuntahan natin yung may order kahapon. May order kasi siyang 10 shampoo, 10 small. Ayan. O, di ba? Nandito na tayo. <clears throat> Walang nagtitinda ng Indian mango. Dito ako bumibili ng Indian mango. Mura lang Indian mango dyan. Ito yung Villanida Resort. Ayan, mayroon pong resort dito. Maraming resort dito. So pagka kami pagkakataon, i-content natin yan. Iba-vlog natin yung mga resort dito sa Cabuyao. Napakarami ng resort. Grabe. Mag-i-enjoy talaga kayo sa murang halaga ng mga resort dito. Ayan. Kasi nga tabing ano to, tabi ng lawa. Ito, Laguna Bay na tong nasa kaliwa, nasa kaliwang parte ng camera. Makikita ninyo dyan, itong kaliwa, ayan po ay lawa. So, walking distance na lang po yan para makarating kayo sa lawa. So, ayan. Shout out muli sa mga taga Bigaa. Hindi na to Bigaa, ano na to, Butong na to, Barangay Butong. Mula din doon sa tulay na yon, Barangay Butong na.
Ayan, shout out po sa lahat ng masasalubong natin, mga kanegosyo. Ayan, busy-busy din yung mga negosyante dito. At kanya-kanyang mga pinagkakaabalahan. Di ba, meron pa rin isa tayo dito, hindi ko pa alam kung anong ano to, pero pagkaalam ko, resort din ito. So, under construction pa siya. Alam ko gagawin resort yan. So, maganda yan siguro dahil napakalawak ng lugar na yan. Dito, talaga napakasariwa ng hangin dito kasi nga marami pang mga puno. So yung mga naglilinis natin, shout out po sa mga naglilinis po ng ating kalsada. Kita nyo naman napakalinis ng lugar. Araw-araw po yan ginagawa nila, yung mga nakapula na yan. Halos para nagwawalis sila sa kanilang harapan ng bahay. I'm so proud. Congratulations po. Salamat po sa inyong lahat sa pagpapanatili ng ating kalinisan. At sana po ay makiisa din po ang ating mga kababayan. Ano? So, ayan, tingnan niyo naman. Wala kayong makikitang dumi dito. So, ultimong balat ng candy, nakakahiya itapon. Pero na lang talaga kung hindi kayo mahiyain, eh okay lang magtapon ng balat ng candy. Pero para sa akin, parang nakakahiya magtapon kasi nga linis na linis. Ayan, oh. Kita ninyo, yan yung mga naglilinis ng ating kalsada, yung mga naglalakad na yan, napakasisipag. Oh, yan, mga nakapula na yan. Shout out po sa mga naglilinis. Ayan, yung mga ano natin. Oh, ayan. Dito naman tayo sa malapit na tayo sa school. So ito yung napakagandang bagong building ng Bigaa. So nandito yung multi-purpose building yata. Hindi ko alam kung ano ba to, basta bagong tayo. So ito yung school. Ayan, school. At ito naman yung kanilang simbahan, Catholic Church Bigaa. Ande, Butong. Okay, sorry naman. Ayan, shout out po sa lahat ng mga taga Butong. Sa lahat po ng ating masasalubong, ayan, mega love shout out. Ayan, medyo nasa kalagatian na tayo ng ating destinasyon. Unang destinasyon po natin, Southville 1. Ayan, pupunta tayo ng palengke ng Southville 1.
Pagkatapos po nito, punta tayo ng Marikita. Puntahan naman natin yung isa nating kanegosyo doon. So, ayan. Kita ninyo naman, napakalinis talaga ng kalsada dito. Wala kayong mapapansin masyadong basura. Kasi araw-araw at pinapanatili talagang malinis ang lugar na ito. O, ayan, madadaanan din natin dito yung mga suki natin. So, mga suki natin sa mga maning adobo. Ngayon nga, ang dala natin ay peanut butter. At ayan o. Ito, mga suki din natin yan. Ito, mga naging suki din natin. Ito, kasalukuyan natin dinalhan kahapon ang tindahan na to. So, ayan, shout out kay ate at kay kuya. At sa lahat ng tricycle driver dito. So, napakababait ng mga tricycle driver dito. Talaga naman, pag ako'y naubusan ng gasolina, eh, nahatid nila ako. <laughs> Naubusan talaga ako ng gasolina dito talaga, mga kanegosyo. At ito naman yung barangay hall ng Barangay Butong. Okay. Ayan, lampas po tayo dito. Siyempre, meron din tayong suki dito sa St. Joseph 6. Oh, shout out po sa lahat po ng mga security guard ng subdivision na to. Ayan, oh, shout out po sa inyong lahat. At dito, diretso pa rin tayo mga kanegosyo. Makikita nyo, nandito sila, pahinga na yung mga naglilinis natin. Talagang proud ako sa kanila. Talaga itong baybay na ito ay malinis. So, ayan. Alright. Talaga naman, napakaganda ng lugar na ito kahit napakasimple lang. Basta makikita mong malinis, eh, napakagandang pagmasdan. Oo, yan oh. <clears throat> Dito ko rin nakilala yung aking tinutulungan na si Makmak, na isa po siyang PWD, yung naging inspirasyon natin kung bakit tayo nagsimula sa ating pagbablog. Dati nga wala tayong kaalam-alam sa pagbablog. Pero nang nakilala natin sa Makmak, doon nabuo yung pangarap ko na someday makatulong tayo, matulungan natin si Makmak at sa lahat ng mga pag-alagala sa lansangan na nagugutom, eh mabigyan natin. Kahit hindi naman po talaga sapat para ibigay para sa kanila, eh kahit papaano ay maramdaman nila yung tunay na pagmamahal para sa kanila At maramdaman nila na minsan nabusog sila sa tuwing makikita natin. At shoutout po sa mga naglilinis po ng ating kalsada ulit. Nandito sila. At ayan. Andito na tayo sa Marinig. Okay. Okay, ang Marinig po, sakop na po yan ng ano. Sakop po ang Southville ng Marinig. Kaya malapit-lapit na tayo. Nakapasok na tayo sa barangay nila. At syempre, shout out kay Kuya Onse. Ayan, customer natin din yan. Si Kuya Alfonso. Ayan, yung tindahan na yan. Shout out po kay ate at kay Kuya. At syempre, shout out din kay Ate Chib Store. Ayan, customer din natin yan. Ayan, Ate Chib Store.